Ayan mga kanoypi, hapon na. Uh, tapos na rin silang ano, naglagay ng bubong ng kulungan ng manok. Ayos na mga kanoypi, kahit papano. Uh, ayan, may bubong na. Tapos dito. Ayan. Ayan, nilagyan namin ng yero dito banda mga kanoypi. Kasi sikat ng araw dyan sa banda eh. Para hindi maarawan yung mga manok. Mainitan. Ayan. Tapos na rin sa wakas yung problema natin sa bubungan ng kulungan ng manok. Okay na, nasolusyonan na mga kanoypi. Ang luwang nga, tignan yung ano, kulungan ng manok ngayon. Ayan, tignan nyo mga kanoypi. Grabe. Sobrang luwang. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Hindi muna tayo namasada ngayon. At holiday rin mga kanoypi. Bali ngayon, gagawin na namin itong ano, itong bubungan ng mga manok. Ayan. Naikabit naman na yung anim na poste. So, matibay na yan mga kanoypi dahil ano, nakasemento na dyan. Pati dito. Ayan, kita nyo naman nakasemento na yan mga kanoypi. Tibay-tibay na yan. Bali, antayin natin si Kuya Robin at si Makmak or kung makakapunta dito mga kanoypi. Yung kasama namin nung nakaraan. Pero punta muna tayo doon sa ano, sa bahay ng kapatid ko na si Kuya Robin. Uh, kunin natin yung tubo na sinasabi niya na idadagdag namin dyan, gagamitin namin para matapos na. Na. So samahan niyo ako. Nandiyan na si Mia mga kanoypi. Gagamitin natin papunta dyan sa may Purok four. Bali, galing na rin kami kanina sa bayan. Bumili ako ng pang-ulam namin na ribs ng baboy para may sabaw mga kanoypi. Siyempre, kasama natin kakain yung kapatid ko at yung isa pa. Sana mayroon yung isa na si Makmak para ano, may kasama kaming uh, magtrabaho doon sa kulungan ng manok na para matapos agad. So tara, punta tayo ng ano, Purok four mga kanoypi. Nang makuha natin yung sinasabi ng kapatid ko.
Andiyan na pala sila mga kanoypi. Andiyan na yung tubo.
Ha? Kumana si Doug. Nasusunan. O, ano, nagkasa niya si Sunan eh.
Ah, nice lang. Carrier lang. <laughs> Ayan mga kanoypi. Gawin na natin yan.
Umarap to.
Uy.
Ada tayo muna sa ada tayo muna. Kanyo ah. Saan kaso na na na
Manay nga tatay yan, Mac.
No. Kalau kurang ke malam ke mai.
Ha?
Kurang ke malam mai.
Pwede, pwede. <laughs> Buhatin na natin to. Dalawa.
Ayan na yung bakal na gagamitin namin mga kanoypi. Bale, kumuha pa siya ng ano, ng isa, yung kapatid ko, doon sa bahay niya. At kulang ito, kulang ng isa eh, isang piraso. Bitin naman yung ano, bitin naman yung isang mahaba. Ayan. Yan o. Ayan, bale, kumuha sila ng tubo pa sa bahay ng kapatid ko mga kanoypi. Buti na lang may reserva pa siya na tubo. Oy. Ang itlog ng ano, mga kanoypi, malambot na itlog. Ano, kala ko brown egg na eh. Malambot pala. Lagay ko muna dyan. Bale mga kanoypi, ah, siniparit ko itong ano, itong tatlong piraso kasi nga may mga ano, may mga sakit. Yung isa nasugat yung kanyang ulo. Tapos ito, ah, nahirapan tumayo. Tapos yung isa mga kanoypi, matamlay. Ayan. Itong isa na yan. Matamlay yung isa eh. So, ganyan yung itsura ng bubungan ng ano, ng manok ko ngayon mga kanoypi. Kita nyo naman. Hindi ano, magkakatugma. <laughs> Basta nabubungan lang yan eh. Pinatong-patong ko lang yung mga yero na yan. Mamaya magiging maayos na mga kanoypi yung kakalabasan yan.
I feel the gravity pull and it keeps me awake. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the
Ayan, dito na sila sa likod mga kanoypi. Ay, isa.
Kamano, kamano, batu na. Ang pero para sa babang.
Kasi oh, oh. Oh, tao.
Dan.
Uy.
Ang lagi ro to kan kan. Kam tu sir anak tan.
Uy, aja ito kuanit. Ayan, mamaya mataas na yung bubong nyo. Hindi na kayo mainitan ng mga manok ko ha. Ayan o, sa gitna na lang mga kanoypi.
Ay, sakto. Kapay mo tatay. Amo ba mamuno? Pagkimuno at mo. Nakaubuli ka at paano ka? Yan, yan. Pangitang tayo na
Ayan o, kitang kita na mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kakatapos lang na nagmerienda. So, natapos na nilang ano, ilagay yung mga tubo. Ayan. Naiklam na yan mga kanoypi. Ngayon, ginagawa na nila. Tinatanggal na yung yero. Ayan, tanggal na ng mga yero. Ito yung binili ko dun sa ano, sa A G L mga kanoypi na yero. Ayan mga kanoypi, kita na oh. Kita na yung mga <laughs> manok. Wala nang yero dito eh. Ang dami palang tayo ng utot doon oh. Daga. Kaya pangit din pag ano, may insulation sa taas. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa kulungan ng mga manok. Ay, hindi na ako nakayuko. <laughs> Dati nakayuko ako na pumapasok dyan eh. Ngayon, ganito na. Ayan. Bali, nandun sila ngayon sa taas mga kanoypi. Ah. Lalagay na yung yero doon. Bali, punta tayo ng ano mga kanoypi, ng Jose Hardware. Bibili tayo ng apat na twelve feet na yero. Ayan. Para may kabit na at matapos. Samahan niya ako, no? Ayan, pasok tayo.
Ayan mga kanoypi, nandito na yung yero na apat na piraso. Ayan. Shout out.
Shout out ah. Sa'yo, kumite. Kaya gigong kayo. Nagandugay. Hindi ka piyag. Naka-vlog man ako tan. Ano, di mas na dala ni ko eh.
Dala, one tayo.
Wala kang gantad mo na kwartaan.
Kaya na kahit.
Dapat na ba?
Hmm, masugat ka na. Ayan mga kanoypi, naglalagay na sila ng yero. Yun o. Dalawang bago na yung naisalpak dyan. Meron pang dalawa mga kanoypi. Tapos yung luma na. Sana makubera na lahat mga kanoypi.
Ah.
Kunti na lang mga kanoypi, matatapos na yung pagbububong dito sa kulungan ng aking mga manok. So ayan, tignan nyo naman yung kulungan ng mga manok ngayon. Ang luwang, no? Kitang-kita nyo yung improvement niya. Ayan, oh. So hindi na ako yuyuko na ano, pupunta dito sa kulungan na dati nakayuko ako na nagpapakain. Ngayon hindi na. Dahil maluwang na mga kanoypi. Ano, saka ganyan talaga yung ano, yung taas ng bubong mga kanoypi para ano, hindi mainitan yung mga manok.
Buhay mo kasi.
Oh, ini sobrang.
Ayan mga kanoypi, hapon na. Uh, tapos na rin silang ano, naglagay ng bubong ng kulungan ng manok. Ayos na mga kanoypi, kahit papano. Uh, ayan, may bubong na. Tapos dito. Ayan. Ayan, nilagyan namin ng yero dito banda mga kanoypi. Kasi sikat ng araw dyan sa banda eh. Para hindi maarawan yung mga manok. Mainitan. Ayan. Tapos na rin sa wakas yung problema natin sa bubungan ng kulungan ng manok. Okay na, nasolusyonan na mga kanoypi. Ang luwang nga, tignan yung ano, kulungan ng manok ngayon. Ayan, tignan nyo mga kanoypi. Grabe. Sobrang luwang. Ayan. So, salamat sa panunod na nan mga kanoypi. Salamat sa suporta at nakita nyo naman yung upgrade dito sa kulungan. Wala nang problema. Malilis na yung ano, yung stress ng aking mga alagang manok dahil sa sobrang init, mababang bubungan ng kulungan nila, kaya na-stress yung mga manok ko. At yun din kasi yung sinabi ng ano, mga kanoypi, yung group chat ng ano, ng mga nag-aalaga ng R T L. Uh, stress daw kaya ano, kaya namumutla yung palong ng manok. Ayun na rin, may sanhi na rin ng malaria. Kaya ganon. So hopefully na nasolusyonan yung problema. Nataas na yung bubungan. Sana matanggal na yung ano, yung stress ng aking mga alagang manok para tuloy-tuloy pa rin silang mangitlog, no? Maglilinis lang ako sa aking kulungan ng manok mga kanoypi. Tanggalin natin yung ipot nila. Dahil schedule ngayon na pagtatanggal, kaninang umaga sana kaso hindi ko nagawa. So ngayon na tayo maglilinis. At tatanggalin ko rin yung mga kalat dito na iba, mga dahon-dahon ng mangga. Ayan. Papalit ng inumin. Right? Salamat na naman mga kanoypi sa suporta. At dito ko natatapusin ang vlog. Uh, stay safe lagi. I love you all and peace out.